Yung pangkuan.
Ano ba na natin?
Hadisa. Doon sa kay Lola.
Ah, ito na po, ah, quality na oh.
Hanapin mo doon.
Dito ko lang si Lukso. May dumang, tatatar ko na rin pata. Ikaw naman dadala dyan siya nung sa inangong, 1 kilo.
Quality oh.
Lulutuin daw niya ng iba.
Tama ka naman, ang dami ng Duterte.
Abang sa akin magkano.
Mahugasan ano.
Asan mo? Harap buhay na.
Oo.
Ilalagay sa rep.
Ayun po, happy fiesta po, Tayabas. Oh, yan. Naipot, meron kaming kauntian.
Isasama ko na yung ulot pata rin sa inyo. Walang magagayat ay.
Ba sabi mo, nakukuhan.
Hahati-hatiin na, ano.
Ha?
Sabi mo eh, ilulutuin.
Ay, hindi, titira lang dalawa.
Dalay, ah.
Ang dami naman ay.
Yan na po yung mga ari po ay tigi, ibig sabihin ay hahati-hatiin ay.
Ano bang gusto niyo sa ulo?
Oh, yan.
Ano siya?
Ayos na.
Pwede na ba sa amin?
Ano?
Ikaw.
Ano dyan?
<laughs>
1, 2, 3,
Ano utol yan? Anong luto daw niyan?
Dinuguan.
5, 6.
Sabi ng iba.
Ah, ah.
Ano yung banong
Yun,
Ayan, mga
ano lang aray?
pasintabi po sa hindi nakain ng dinuguan.
kabisfriend. Oo.
Si Bayaw.
Narin eh.
Anim din ano. Di ni apat, di ni dalawa ano.
Ano ka rin pinaagisak na rin? Ano pa rin?
Ay di na, di ni dadalawa.
Ay, nagpagisak na ng kanin, ah, ng bigas.
Kahit ako nasa bayan,
Ari po ay isasahog sa dinuguanin. Oh, yan.
Ala ko ala, akin ako na magluluto na kay kung magluluto na rin.
Ano ko rin gagawin dyan? Papainitan muna.
Oo.
Ah, yung babagain.
Ano?
Are ay...
Ari po yung partida na, oh.
Ala, ala. Ay kung ano ninyo ay ah.
Hati na.
Ay ito po, tagtanin.
Yan ang dalawang bayan ako
Hala.
Wala kayo, wala.
maghihiwa.
Hindi tinipid pero tinamad.
Ilang kilo, ilang kilo?
Yan.
Pinag-ilan?
Namatanggalan ng
Pinagpito.
Pinagpitong bunton.
Timbangan mo ari, may ari, pinag-anim, ari sa inang ari.
Tingnan muna kung kaya masabaw-sabaw.
Okay lang yun.
Ba?
Anim.
Anim.
Bay, baka meron na wala.
Anim.
Tingnan mo.
Kay G, kay Kualduin.
Igi.
Kay Ate Ami. Kay Ate Gisa.
Ba sila nagbilang?
Kay Ku Ariel. Akin. Kanino ari?
Ba sa inang ari? Ay, request.
Sa inyo. Kay Ando.
Ay tama. Isa, dalawa, tatlo.
Ay ari. Hati-hati na po. <laughs> Oo.
Tama nga ba? Ina tingnan.
GR, meron na.
Pinaghati-hati na po ang karne. Abay, talaga naman ganyan na ano.
Ay kuha ng ano. Tentay.
Oh, kanya-kanya.
Ano bang nagtantanta rin sa?
Ay, kanya pong tadtad. Ari ba yung ngayon? Ari daw. Aba, ay.
Mag-abot na si Chong ah.
Oo, siya nga. Dapat lang. Araw-araw kasama ay.
Dati ko pa yan.
Ng barangay.
Dati sa pata.
Yung tatay pata.
Ay ako nang bahala doon.
Anong luto, panganay?
Kumuha na lang kayo doon.
Ha?
Kumuha na lang kayo pagluluto, pagluto na.
Anong luto sa pata? Ha?
Team.
Hindi naman yung kaya diluto niyan.
Nasaan ba yung... Alin ang akin ba?
Pili!
Kahit alin na lang.
Oh, Jack and po, iya, wala lamang. Yan, ari po ang ating inuna, atay. Ito ba kahit hapkok?
Yan, ang ganda ng sayo.
Oo.
Ano?
Anong benepisyo nun? <laughs> Ah, umitim na pati.
Yung mga low blood do, maganda daw
Fresh na fresh naman yan.
Oo.
yan.
Sa low blood.
Sabi ng nanay ko.
Quality, oh.
Ay, pinapait niya, sunog.
Hindi naman tatay sunog eh.
Pag anemic ako. Yung mga
Ang malasado atay.
Masarap, masalasadong atay.
Hindi oo.
Oh, yun, oh. Golden brown. Golden black. <laughs>
Saka ba naman ako walang plastic? Kuya, anong dami. Ay, ginagawang basurahan.
Ari po naman isahog saan sa dinuguanin, oh. Sangkot ka na.
Hindi kasi makapagdala.
Nagpaugok ng kaunti.
Yung kay Kulay, isang kilo nga, yung kay Kulay.
Ha?
Pasa rin.
Timbang mo na. Saan ba yung ito?
Itong masarap utol.
Pag ito yung ulo pa kay
Kalamansi.
Abay, awan. Umalis na ata.
Tsaka sili marami.
Naroon yun sa kuprahan.
Nanong ba? Ay, layo kanyang gawa.
Saan kaya may sili dito?
Baka namumuna ka naman rambutan.
Sige, matamis ang rambutan, nakalaki yan.
Ah. Quality ari, oh. Pasintabi po sa hindi kumakain ng ano.
Hindi masyado matamis.
Oh.
Kaya ako nagkatuwa ng malaki.
Atay.
Lagyan ng langis na konti.
Ah, hindi.
Meron na.
Lagyan lang nga.
Ano utol?
Di ka tayo plastic pa.
Sa iyo ginagawa dun? Naayari, oh.
Yung kay GR.
Lagyan nga eh.
Lagay yung sa igi.
Sa timbangan nga ilalagay yung kulot pata.
Atay, atay.
Ito daw baga ating balat ng lansones ay ano din sa
Perfect.
Hindi ko nga ba dala yung bag ng
lamok.
Oy!
kay Tiyo?
Perfect.
Ano ba kay Ate Jess hindi mo nalagyan atay?
Abay yung ison.
Meron dun na.
Kaya rin matatanggal ano.
Meron sa isang...
Ayan, parte ah. Di na ilagay.
Dapat yung maputi.
Ano?
Oo, na nakalaki laki na yan. Yan ay baga at saka ano.
Baga ating atay.
Oo, dito sana. Eh, sasama pag...
Hindi pala sinabi kaya ako natingin na rin pag uwi ko na rin.
Ay hindi. Sasama.
Sasama yung sabi nila dito ng bawang.
Ang ulo ka pula din ay bituka talaga. Sinisip ko ron.
Hindi, sa balaan dyan.
Yan.
Kuha sili. Pahingi.
Sa bag ko. Ay, kailangan eh. Eh, palagi sa kuwan.
Ya, ito na po yung ating naluto. Oh.
Ay, kaya. Ano na nga, wala mga plastic na dala tayo ay.
Dati mo, ano, manong? Papa.
Ay, hindi pa ako gasolina na ano.
Gawa pa rin kasakit ano.
Mano ko din.
Ala pa nung ano?
Lubat po.
Ari oh.
Lumubat?
Sino lubat?
Tandaan mang gawa ay alam mo noon.
Oh.
Isang katulong ko pag gagawin niya.
Toyo, hinakol di dati sisita pa rin.
Ah, talagang dalawa ay oh. Bablog ay oh.
Quality rin utol, oh, ating upakan na rin.
Ano yung atay? Yung pangkuan.
Ano ba na lang?
Nagisa. Doon sa kay Lula. Ay, hanapin mo doon.
Nga, ito na po, ah, quality na, oh.
Dito ko lang sinuksok. May duman po.
Eh, asa ko ba na? Di.
Narin lang yung tatay.
Wala.
Ayun tatay, sa rambutan.
Tama na mo tayo.
Yun, quality nyo, lo.
Ano pala laki ko nga ha.
Yun.
Tatantar ko na rin pata. Ikaw na magdadala dyan nung sa inangong 1 kilo.
Quality, oh.
Lulutuin daw niya ng iba ay. Kaya hindi ko ano yun, hindi ko yun.
Sinuna sa ate at maganda ang service nila.
Quality, nadali ko mga rin, oh.
Ay, hindi rin pinahan.
Wala yun. Chong.
Malasado. Chong, na po, dampot kayo din eh, oh. Ay, talagang.
Ano pa kayo sarap buhay?
Ah, hindi ko alam.
Ano pa, ano yan?
Ang sarap buhay yan.
Ay, kung wala lagyan.
Talagang parang bababag din sa amin na yun po ay tanungan laang.
Pinapalagyan tayo, ganyan ah.
Alin ba din eh?
Yan, isa, ang dami pa naman.
<laughs> Kakamay ko na po, kami po naman ay
Lagi.
Ayan, sana maliit na lang.
Yan. Ilalagyan ko isa ng atay, ng, ay, may plastic. Ano? Kaya ka na.
yan po ating pag-preparation.
Oo, lagay rin oh. Hindi ba, ayos ba linis na rin?
Aba.
Ayun. Ay, ang tamo nga naman, ang dami ng Duterte.
Ay, abang sa akin magkano.
Maugasan ano.
Yan.
Asan mo? Sarap buhay yan lang.
Oo.
Yung ano, pinong-pino.
Ulok, aba.
Quality na, dampot! Chong!
Kaya ako? Hindi na.
Aba, Chong, na dali oh. Aba.
Ano ba yung atay?
Atay oh.
Yun, eh.
Darit, ari nakakaganda lalaki pati.
Iyo.
Wala, dampot. Quality na oh.
Ari, akin lalo ko ng ano.
Yan, ito na po oh. Yan, kanya-kanya na po oh.
Kaya lang mga bata. Lalo ko ng papaktiyan sa
Panalo. Walang kasabit-sabit. Nakabal ko. Ano po?
Are oh, sarap buhay oh.
Dampot na, dampot. Hala.
Ate Jess, ikaw.
Pwede. Dampot.
Kuha Ate Jess, oh, malasado.
Uy, ang tatay oh.
Dali ko.
Ay, sino dadala?
Ay, ako'y hindi ako makakapagdala
Ano nga?
Sarap.
na. Ako'y pa.
Kain dampot.
Nasaan ba?
Yan oh.
Yung pinapag malaki.
Mm.
Ay, aray.
Ah, parang pwedeng panlaban. Pwedeng pandayo, wag lalaban.
Panlaban ah. Ah, ayos nga ito ah oh. Hindi ko pa nalalasahan eh, parang
Quality ano? Chong, dali yun.
Ah, masarap. Ano? Ikaw ba siya?
Ba si Chong?
Sarap.
Sarap.
Teka, tumagilid.
Masarap pa yung ganyan.
Lagyan mo sili.
Oo nga. Masarap pa tuyo.
Tama, no?
Nadali mo maghapon. Yung sprayin ko doon.
Ang kakalaon na yan.
Nga po.
Wala na. Binisita ko ah.
Wala na talaga.
Wala.
Madali po malakaran ng
Huwag kang bitsin.
Yun daw.
Masarap ano.
Wala akong bitsin ah.
Ah, pero yan, ang daming na yung isang kalahati ba yun?
Pasintabi po sa hindi nakain ng ganari ah. Mga minsan po may manok ang dadalhin.
Akala ko naman may bitsin. Nasa si Aldrin.
Ha?
Nasa ano?
Sarap.
Ha? Ajisa?
Kabayan niya.
Kanya.
Nadampot.
Ay, nag-ano si Aldrin?
Nadampot.
Nasa duyan.
Ano na oh.
Ito na may fresh na fresh.
Ay, ayaw ba ni Jisa? Bakit?
Sarap. Mhm. Atay.
Nakain ka ba nini ng ganyan?
Atay. Oo ah.
Ha? Masasabi mo?
Sarap ah.
Oh.
<laughs> Kakatay uli.
Dati nga hindi niluluto yung ganito.
Gamon. Ay, luto.
Nung hindi pa nadidiscover ang apoy.
Ang sarap eh.
May dala ka bang vinegar? Wala.
Ngayon, bumili ako. Papakala ko itim ng apoy niyan.
Kaya mo.
Ha?
Ha?
Wala ka apoy.
Hindi, hindi na late ah. Malaki yung kawa ay. Kung yan ay kawaling maliit eh, awas na ang apoy.
Awas sa apoy ang.
Oo. Hindi pala.